Kidlat News Update.
Sa ating mga balita, labi ng dalawang tripulanteng Pinoy na nasawi sa pag-atake ng Houthi rebels na iuwi na sa bansa. Ang thirty-five peso daily minimum wage hike sa N C R iginiit na hindi sapat ayon sa Senado. L P G delivery truck tumagilid sa kalsada sa Quezon City.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Dumating na sa bansa ngayong araw ang mga labi ng dalawang Filipino crew members ng M V True Confidence na nasawi sa missile strike sa Gulf of Aden sa Yemen. Emosyonal na sinalubong ng mga kaanak ang labi ng dalawa pagkalapag ng mga ito sa N A I A Cargo Area sa Pasay City kaninang umaga. Kasama rin nila ang ilang opisyal ng Department of Migrant Workers o D M W at Overseas Workers Welfare Administration o O W A na nakiramay sa mga naulilang pamilya at sinuguro ang tulong mula sa pamahalaan. Kabilang ang dalawa sa labinlimang tripulanteng Pinoy na sakay ng M V True Confidence na inatake ng Houthi rebels noong March six habang binabagtas ang Gulf of Aden. Una nang nakauwi sa bansa ang labintatlong Pinoy at binigyan ng karampatang tulong ng gobyerno. Iginiit ng ilang senador na hindi sapat ang thirty-five pesos na aumento sa daily minimum wage sa National Capital Region para tulungan ang mga manggagawa sa kanilang gastusin. Sa isang statement ngayong araw, sinabi ni Senate President Chiz Escudero na maliwanag na kulang at malayo na matugunan nito ang tunay na mga pangangailangan ng mga Pilipino sa gitna ng mataas na presyo ng mga bilihin. Pinuna rin nito na madalas na ang wage increase na pinagbibigyan ng wage board ay mas mababa sa kung magkano ang hiling ng mga manggagawa. Dagdag pa ni Escudero, nagpasa ang Senado ng isang bill para sa one hundred pesos across the board wage increase, bagamat batid umano nito na hindi pa rin ito sapat para sa isang living wage. Maging si Senator Juan Miguel Zubiri ay pinuntong kulang ang thirty-five pesos wage increase, lalo na't hindi na abot kaya para sa mahihirap na pamilya ang basic necessities gaya ng pagkain. Hinikayat na umano nito si Pangulong Ferdinand Marcos Junior na suportahan ang one hundred pesos daily minimum wage hike bill na nakabinbin sa House of Representatives. Kahapon na nag-issue ang N C R Wage Board ng wage order na nagtataas ng thirty-five pesos sa arawang minimum wage sa Metro Manila. Nagdulot ng matinding trapiko sa Batasan Road, Quezon City ang tumagilid na L P G delivery truck bandang alas dose ng tanghali nitong Martes. Ayon sa mga otoridad, nawalan ng kontrol ang driver dahilan upang tumagilid ang truck na naglalaman ng mga tangke ng L P G sa bahagi ng Batasan San Mateo Road intersection. Hindi naman kumalat at sumabog ang dala nitong L P G tank sa kalsada, ngunit nagdulot ito ng pagharang sa dalawang lane ng kalsada papuntang San Mateo, Rizal.
Agad namang na-rescue ang driver nito na nakapagtamo ng minor injuries. As of two P M, naialis na ang tumagilid na truck at bumalik na din sa normal ang daloy ng trapiko sa lugar. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.